Afternoon. Good afternoon mga reklamador. For today's video, pupunta tayo kay Action Cam at iba pa. Dahil nasira ang ating ICC mic, inquire ako sa kanya na kung magkano ipa-repair kasi nga medyo nagtitik or nakukuha niya lang yung left or right sound ng ating audio. Kaya hindi tayo makagawa ng magandang audio for today dahil na flat ang kanyang jack o yung dulo ng jack natin. Ito yung nangyari sa kanya. Yan. So nag-inquire ako kay Action Cam. Sabi niya, punta ka na lang dito, sponsoran kita ng mga cables mo. Siguro nakita niyo yung ating mga gawa na content, yung ating audio and video quality. Kaya let's go! Punta na tayo doon! Sa may Holy Spirit, Quezon City. Good afternoon po. Sir, ako po si Reklamotor.
Oh, ay sir, kumusta?
Nice meeting you po. <laughs> Roel po, Roel. Name niyo, sir?
Nakita rin kita. Ha?
Name niyo ulit.
GL po, GL.
Gian, yun. Kasi tawag ko lang sa pag nagbablog ako, Action Cam eh. <laughs> Kulang kasi, tapos binalot ko siya.
Tapos,
Nakaladkad sa ano, sa kalsada, yan.
natupi siya. So ito ba nagkakaroon ng disconnection na?
Oo, kasi parang pag nagre-review ako ng video, it's either left or right yung naririnig ko lang sa kanya.
Ah, kumayod ah.
Oo, kasi nung uulan, yung cable na yan, nasa lupa. Hindi ko tap.
Ginagamit mo pala yung extension, hindi na.
Hindi, ito. Ito, itong wire na to.
Ayan lang, sakto na dyan.
Yan, dito ko rin binili yan. Yan, sa Insta360.
Yeah.
Parang anong tawag ko? Converter?
Mic adapter.
Adapter, mic adapter. Yun, sir, thank you. Same lang siya, no?
Yes po.
Oo.
Testing natin tapos, pwede mo na yung setup kung gusto mo na gamitin.
Technically pala, mic and mic lang siya, di ba?
Yes.
Hindi, mic to sa speaker nung intercom, tapos ito yung mic nung rider. Ito yung mic ko ng intercom, tapos doon ko siya sa baba para tagong-tago siya. Maganda, maganda yung sound quality niya.
Yun ang ano niya.
So advisable na naka-wifi ka pag ano. O ikaw kahit sa ano na nag-ano ka, nag-edit ka.
Hindi, kasi on the go ako eh. Pag halimbawa, oo, pag wala akong pasahero, nag-e-edit ako. Upload agad.
Catchy nga yung ano mo eh, yung vlog mo. As in talagang hihintuan mo para ano, para panoorin.
Parang, oo. Ano, parang ginaya ko siya as ano, as a podcast.
Mm.
Kasi ganun din eh, parang nakikipagkwentuhan talaga ako sa pasahero pag ano eh, kahit off-cam eh.
Oo.
Talaga nagkakaanohan ng istorya.
Tapos yung ano ko sa'yo noon, inquiry ko sa'yo noon, nag-try lang ako kasi nakita ko parang, gawa ko to kasi ano, mayroong, eto.
Hmm. Ah, alam mo talaga siya.
<laughs> Oo, gawa ko yan. Ako lang naman nagsisecure ng ganyan eh.
Oo. Meron.
Ano, pwede naman sila pumunta dito pag ano,
Sa may 23 235 Infantry.
235
Infantry Road, Barangay Holy Spirit, Quezon City.
Quezon City. Yan, sa mga naghanap ng mga camera dyan, like Insta360, FJ Cam, DJI, available dito sa amin, sa Action Cam at iba pa. Mga accessory available din po sa atin dito. Like mga dive case nila, memory meron din tayo, SanDisk, syempre original po yan.